Magandang umaga mga tropa. Uh, Kawasaki Fury. Issue niya ay pag pinipindot yung starter, yan o, umiikot lang siya. Uh, posibleng sira nito ay yung Bendix drive niya. Hindi siya kumakapit doon sa uh, Bendix drive gear para uh, mag-engage yung starter. Kaya uh, babaklasin natin to. Uh, itong pinakasira lang nito. Yan. Hindi siya kumakapit. Alright. Tutok lang sa aking mga videos at pa-like and comment and share na rin. Simulan na natin. So yun, uh, babaklasin natin to at papatuloyin muna natin ang langis. Alright. Ayun, nabaklas na natin. Ngayon, testingin ulit natin. Yan. Yan na. Yan. Yan. Hindi na ito nag-engage na Bendix gear sa kanyang Bendix drive. Kaya uh, lusot yung ikot. Kaya babaklasin natin to. Papalitan natin ng, tignan, titignan natin kung kaya pang remedyo. Kung hindi na, papalitan natin. Sira nga yung Bendix drive niya. Yan. Wala na yung dalawang bola. Yun, na ano na, tanggal na. Yan dito. Yan. Ngayon, papalitan na natin to na Bendix drive niya. Uh, meron na tayong bagong Bendix drive. Uh, ikakabit na natin dito. Tatanggalin natin at ikakabit natin yung bago. Sukatin mo na yung bago. Yan o, sakto.
Ah! Tao na. So ayun o, makapit na makapit na siya mga lods. Yeah. Yeah. Talang, tatanggalin na lang natin yung mga gasket at lilinisan natin. Yan, kakabit na natin to. Alright, tetesting na natin. Yon. Yon. Alright, tetesting natin. Okay. Okay na mga lods.